So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung mga fast-moving products sa isang uh, sari-sari store. So marami sa mga produktong ito kaibigan, ang na-notice ko talaga na nagtaas na po ang presyo. Kaya kailangan natin mag-update sa mga presyo mga kaibigan para iwas lugi. So ang mga produktong po ito ay masasabi nating mga fast-moving products kasi nga everyday talaga ay may naghahanap. Kaya importante na magkaroon po tayo ng mga produktong ito at importante talaga na mag-update tayo sa presyo. Yung mga resibo natin, dear friends, katulad kay Ate G B, papakita ko sa inyo. Ito yung mga resibo ko, dear friends, no? Sa nakaraang deliveries ni Ate G B. Ayan, so nakikita nyo, may mga check na po yan na mga red ball pen. Ibig sabihin, na-check ko na po ang presyo. So mag-update tayo kaibigan kasi na-notice ko na marami sa mga produktong ito ang nagtaas na talaga ang presyo, no? So first and foremost kaibigan, ito mga canned goods. O, tingnan nyo. Ito mga canned goods kaibigan, nagtaas na talaga. Yung mga sardinas ni Ate G B ito, noon twenty-five, twenty-seven, <laughs> ngayon twenty-nine na. Yan, twenty-nine na po yan ha. Yung mga sardinas ni Ate G B. Meron akong tag thirty, Mega, tsaka five five five. Yung Fresca tuna ko kaibigan, forty-four and forty-five. Ito pala, <laughs> Century pala ito. Sorry po. Ayan, so nalito na si Ate G B, no? Hindi pa tayo, hindi pa tayo nagkain, no? <laughs> Wala pang kain si Ate G B, no? Kasi nabisi tayo kanina mga kaibigan, maraming bumili. So itong Century tuna nga pala, forty-four, forty-five. Depende, no? Pag maanghang, forty-five. Si Fresca tuna, pag adobo, hot and spicy at flakes and oil, thirty, uh, thirty-six. Pag hindi, uh, thirty-two. Depende kasi sa flavor. Ayan, so si Holiday Beef Loaf, twenty-six na to, yung mali, maliit. Si malaki ay thirty-six. Ang Fiesta ko po kaibigan, pwede namang ibenta to ng twenty-eight. Yung twenty-six si Holiday, twenty-eight sa Fiesta. Pero mahal kasi kay ano, uh, Pure Gold. Sa Pure Gold ako bumili, twenty-seven sa kanila, kaya twenty-nine ang benta ko nito, dear friends. Yan yung ibang klase ng beef loaf, twenty-six yan. Yung ha, Holiday Carne Norte ni Ate G B, thirty-five. Yung corned beef, thirty-four. Pag malaki yung, ah, ter, ano, forty-three, sorry. forty-three pala ito kaibigan ha. Itong malaki, um, sixty-three. Si Wow Ulam natin ay twenty-eight. Ah, pag Carne Norte, kadalasan thirty-five. Ayan. So meron tayong mga gatas, hindi na lang natin muna eh, isali kasi hindi naman sila fast moving. Ang pag-usapan natin ngayon ay fast moving. Ito sila kaibigan, ma-, fast, magiging fast moving lang ito pag may Pasko, may New Year kasi magsasalad. Minsan may naghanap naman, kaya nagtitinda pa rin tayo. Pero hindi talaga yan fast moving.
Ang diaper, uh, depende na sa place nyo kaibigan kasi sa amin maraming mga bata. So, fast moving ang diaper. Hindi ako nagtitinda ng small kasi malalaki na mga babies dito. Si medium eleven, si large twelve, si X L thirteen po. Ayan. So, yung mga alak natin, nagiging fast moving lang yan pag weekend, mga Sabado. So, one sixty na po ito si Emperador na malaki. Si Colafo natin ay ninety-eight na malaki. Si maliit ay uh, fifty. Ayan. So, ito kaibigan, hindi sila fast moving pero nagtitinda ko seventy-nine po ito. Ayan. Yung mga tanduay ko eighty-three saka si ano, ano ba to? Si sixty-five ay six, ano, seventy-three. Si five years ay eighty-three. Nagtitinda tayo ng gunting. Yan, kahit ito mga shaver, pero hindi natin isali kasi nga hindi sila fast moving. <laughs> Yung mga sabon ko kaibigan, lahat ng wings powder ay eight. Pag surf powder po ay nine pesos. So si Breeze, si Tide, si Ariel noon seventeen lang benta ko, ngayon eighteen na sila. Mga twin packs. Lahat ng shampoo ni Ate G B ay eight pesos. Pag uh, yung um, old na cream silk, uh, nine pesos. Pero pag bago na cream silk na with karat, keratin, with collagen, ten na po yan. Mga fast moving yan ha. Yung mga downy natin, fast moving ito pag weekend kasi laba day. Koy, merong na customer koy. Ayan, so habang tayo ay nagvi-video, merong bumibili sa mo, day? Ay, gulaman. Ayan, so may naghanap ng gulaman. Shout out kay Kim. Hello, Day. Kim Sabio. Yung gulaman ko, kaibigan, hindi siya fast moving pero minsan naghanap. Tingnan nyo. Kahit hindi fast moving ang produkto, dapat magtinda ka pa rin kasi may maghanap. Unsay mo, Day? White, green, black, green. Tag twenty-three, Day. So, tag uh, twenty-three po ang gulaman ni Ate G B. Ayan, hindi yan fast moving ha. Pero nagtitinda, dapat magtinda tayo kahit hindi fast moving kaibigan kasi may maghanap talaga. Sayang naman pag hindi ka nagtinda, may maghanap tapos wala. Di yung customer mo pupunta sa ibang tindahan. Hello, Frances! Hoy, Frances! Si Frances sabi wala daw pansukli. <laughs> Ayan, sa mga downy, lahat ng downy ni, kay, ni Ate G B na hindi po dalawang laban, eight pesos lang po. Lahat ng downy. Ayan. Yung toothpaste natin, twelve pesos. Kaibigan, nagtitinda rin po tayo ng mga liniment, mga gamot, pero hindi fast moving. Yung fast moving, ito lang. Yung Efficascent Extreme fifty milliliters, may suki ako niyan, ninety pesos ang bintahan ni Ate G B. Ayan, laging mga toothpaste, twelve pesos ha. Yung mga sabon natin na putol, maliliit, ay eight pesos lahat. Ayan, maliban sa Tide kasi nine, mahal si Tide. eight pesos yan. Yung mga jumbo, sixteen at seventeen. Ayan, so yung panligo kaibigan, si Safeguard twenty-three, si Bioderm twenty-two, si, uh, si Silka twenty-three rin. Yung mga tuyo kaibigan, napaka fast moving sa tindahan ko. Kaya try nyo rin magtinda kung wala kayong tuyo. Si Budboron, ito yung siguro kung hindi ko nagkakamali sa Tagalog region ay tinatawag ito na galunggong. Just correct me if I'm wrong ha. Budboron tawag namin sa Cebu, sa Bisaya.
So, tatlong piraso, twenty pesos. Yung bulinaw, maliliit na isda, ayan. At haul-haul, yung may kali-, maraming kaliskis, ayan, twelve pesos. Ayan. So, ito mga kaibigan, hindi fast moving yan. Yung mga malalaki, yung maliliit lang. Ayan, ito maliliit. So, eleven ang suka, ah, fourteen si patis. Meron din tayong tag three pesos niyan. Fast moving kaibigan, another ha, gamit sa pam-, pampalasa kaibigan, mga Magic Sarap, condiments, no? Bitsin, six pesos si Magic, five, five pesos si Bitsin. At ito kaibigan, five pesos si Ginisa Mix. Breadcrumbs, hindi yan fast moving pero nagbibinta tayo twenty-five. Si Crispy Fry, twenty-one. Meron tayong mga maraming uh, pampalasa sa pagkain kaibigan pero hindi fast moving, pinapakita ko lang sa inyo. Next vlog na lang natin pag-usapan kung magkano yung presyo kasi hindi sila fast moving. Ngayon, ang pag-usapan natin mga fast moving. Ito hindi kasi fast moving, no? Yung Knorr Cubes, lahat ng Knorr ko fast moving ito kaibigan, nine pesos. Lahat ng klase, ma-pork, ma-beef, ma-shrimp, ma-chicken, nine pesos. Sigata, hindi masyado fast moving pero nagtitinda tayo kasi may naghanap. Ah, ang bintahan ko nito, pila ganito ko, forty? forty pesos. Noon thirty-eight, pero mahal na ngayon kaibigan. Ayan, hindi fast moving, nagtitinda tayo nito, no? Baking powder twenty. Ayan. So yung katol ko, fast moving talaga. three pesos yung isa, yung putol, kasi nga uh, maraming lamok, malapit na tag-ulan, fast moving yan. Posporo five pesos. Yung uh, bulak or ito cotton, seven pesos. Si tissue ay thirteen pesos. Ayan, nagtitinda tayo nito, mga black beans, pero hindi yan fast moving, kaya lagpasan na muna natin. Fast moving kaibigan, mga soft drinks. Lahat ng maliliit na soft drinks ay fifteen pesos. Pag Cobra at Sting, twenty pesos. Ito kaibigan, no, magawa tayo ng vlog kasi nagmahal na. Nagkaubusan ng Red Horse at beer dito sa amin sa Talisay City, Cebu. one twenty-five ang bintahan ko nito kaibigan, pero ngayon siguro one thirty na kasi nga nagmahal na. Bumili ako bago, sabi nagkaubusan ng stock at mataas na sa supplier. Kaya siguro one thirty na ang bintahan natin nito, noon one twenty-five. Sa maliliit sixty-five po. Sa litro, malalaki na soft drinks, forty-five pesos lang. Ayan, so uh, fast moving ang mga soft drinks natin. Pag ako Frances, agi ko Frances, sabi ko uh, makikiraan ako, no? May mga Zonrox tayo, fast moving lang ito kaibigan pag Labade, which is Sabado or Sunday. twenty pesos, twelve pesos, thirty pesos, seventeen pesos. Ito, malaki, thirty pesos. Pinakamalaki, one liter, forty-eight. Meron tayong Muriatic na thirty-two, pero hindi yan fast moving.
Oh, hatag sukli daw.
Mga candies natin, wala nang tag peso.
Uh, apat na peraso, five pesos. Itong Snowbear. Nay, ating, oy, nag-vlog, oy. Saba kayo sila mga kaibigan, no? Maingay sila. So, yung Snowbear, kaibigan, uh, five pesos, tatlong peraso. Kasama na si Max, si Kindiment, at saka si White Rabbit. Wala na tayong one peso na, na candy, ha? Lahat ng mga junk foods natin ay ten pesos. Fast moving ito. Maliban na lang dito na Piatos at Nova, twenty pesos. Ayan, against the light tayo, kaibigan. Lahat ng kape single ten. Pag twin pack, ano to, uh, fifteen. Kaunti na lang ang stocks natin, kaibigan, ng mga coffee kasi masyado talagang mabinta ay yung coffee, kaibigan. Kahit bago lang nag-deliver si Pure Gold, ayan, papaubos na naman. Nganong sige mo siyagit? Sinabi ko sa mga bata na huwag maingay, kaibigan. Ay nahugi ha, kay saba kay ha. Sige, maingay sila no, pasensya na po. Dili na ho ganday ha. Eh, saba kay sige siyagit. Sabi ko sa kanila, wag na lang maglaro kung mag-ingay, no? Punta tayo sa labas, dear friends. Kasi against the light pag sa loob tayo mag-video. Uh, Lahat ng biscuits natin dito sa loob ng stante, ano po yan, eight pesos. Lahat ng cakes natin dyan, nakikita ko, hindi ko na sabihin kung ano mga pangalan, hindi natin isa-isa, nakikita nyo naman, ten pesos. Except sa Dewy Donut na fourteen pesos. Lahat ng mga cake, ah, chocolate dito, ten pesos po lahat yan. Yung Nestle Wafer natin, four pesos po yan. Ayan. So, ito mga kaibigan, mga fast moving talaga ito, no? Marshmallow six, Nagaraya five, si Yakult, napaka fast moving. Actually, kaibigan, naglalagay nga pala ako dito ng sample sa, uh, sa labas para makita ng mga dumadaan na tao, no? Kasi itong lahat na ito, kaibigan, dito, nasa loob ng refrigerator. So, yung iba, hindi nila alam na nagtitinda tayo. Kaya isang tip, yung mga paninda natin sa loob ng refrigerator, tap, dapat talaga mag-display tayo dito. As an, an parang example, no? Na, or parang, para makita, kasi pag si customer dito, daanan kasi yung aming tindahan sa harapan. Ayan, so may maliit na kalsada. Pag hindi ko kapitbahay, dumadaan lang, hindi nila alam na nagtitinda ko nito, except sa mga kapitbahay ko. Ngayon, nang nilagyan ko dito ng sample na nagtitinda ko, yung iba hindi alam, pero nakita, uy, nagtitinda pala kayo nito, pabili. O diba? Kasi nakita nila. Yung iba hindi kasi magtatanong, meron kayong Gatorade, hindi na magtatanong. Kakala nila hindi tayo nagtitinda, kaya ako naglalagay talaga ng sample. So isang tip yan. So again ha, lahat ng junk foods natin ay ten pesos except po sa uh, Piatos at saka Nova dahil twenty po yan. Hello dong, another customer shout out. Yan. Ano mo dong?
Cornstarch.
Cornstarch! three pesos po ang cornstarch natin. Alikoy na cornstarch. So lahat ng candies again ha, wala nang tag one peso <laughs> kaibigan. Ayan, <laughs> ito, tatlong piraso, five pesos. Yung iba, apat na piraso, five pesos. So, ito yung mga tinda natin. May isa pa pala akong fast moving ngayon, kaibigan. Bago lang, mag two months lang. Ito yung aking ice cream.
As for now, na summer, mabintang mabinta talaga yung ice cream. Kaya nagtinda talaga ako. Hindi ko alam sa susunod na buwan, tag-ulan na, kung mabintang mabinta pa rin. As of now, fast moving talaga kaibigan. Kaya nagpapasalamat ako kay Joy Ice, no, na nilagyan tayo nito. Thank you so much. Again, ito yung iba kong mga fast moving items na hindi nakikita sa labas, nilagyan ko na lang ng uh, uh, sulat. Ito kaibigan, mga eh, uh, paglamas, ibig sabihin niya mga sibuyas, bawang. Ayan, ito mga spices ha, para pa sa pagluto natin kaibigan. Ayan, so bigas, bugas sa Bisaya, bigas in Tagalog. Hindi kasi nakikita ng ating kapitbahay or sa customer natin sa labas na nagtitinda tayo ng bigas. Kaya naglagay na lang ako, nagpaskil ako ng kartola dyan na nagtitinda tayo ng bigas. Nagtitinda tayo ng tsinelas, school supplies at mga, ito, mga frozen foods. Hotdog, longganisa ham, meron tayong tocino, meron tayong chorizo. Ayan, meron tayong papren, pasero. So nilagyan ko dyan, nakapaskil na dyan, para yung iba, malaman talaga nila na nagtitinda tayo. Ito nga pala yung ating ice cream. Ayan. So, ito kaibigan, uh, iwan ko sa inyo dyan. Pero dito sa amin, mabintang mabinta si Odong. Ayan, ang um, pares nito kaibigan, no, ang pair nito ay sardinas. four pesos si Odong. Yung, uh, ito miswa kaibigan ay ten pesos kasi malaki. Pag maliit, three pesos and fifty centavos. Isa sa mga pinakamabintang produkto kaibigan ay noodles. Lalo na sa umaga, mabinta. twelve pesos po pag hindi mag maanghang. Pag spicy po ay thirteen. Lahat ng pansit canton ni Ate J B, Lucky Me Pansit Canton, ito po ay fifteen pesos. Ayan, may bumibili ng ice cream. Hello Dong, shout out. Ayan, yung aking inaanak na si Krister. Ayan, palagi siyang bumibili ng ice cream. Thank you, Dong. Pinipig, kaibigan nyo. Crunchy pinipig, twenty pesos ang binili niya. Salamat. Super bihon, twenty-five pesos po. Pero hindi ito mabin, uh, fast moving. Nagtitinda lang ako. Meron akong tsinelas, oh, mga kaibigan. Hindi naman ito fast moving, pero nagtitinda tayo kasi paminsan-minsan may naghahanap. Isa sa pinakamabinta ha, itlog. Malapit na maubos yung itlog ko, kaibigan. Dalawang trains na lang. Kailangan na namin bumili yung iba. Well, tingnan nyo, wala nang laman. Si Sito, kaibigan, mabinta talaga yan. Sito Zis-O. Ayan, sigarilyo, wow. Huwag natin kalimutan. Ay, tingnan nyo. Puno ito ng sigarilyo, kaibigan, pero limang packs na lang kasi nga mabinta. So, mabinta rin yung mga asukal. Pula ang puti nasa ilalim. Yung mantika natin, super mabinta. Ito po, one-fourth. Ang bili ko nito ay twenty-four. Binibi, uh, binibinta ko ng twenty-eight pesos. Pwede ka rin bumili ng patingi-tingi.
Pag uh, puno yung Yakult, ten pesos. Pag uh, half lang ng Yakult, five pesos lang po. Ayan. So patingi-tingi, gusto yan ng ating mga uh, customers. Meron tayo ng chlorine. Gamit sa panglaba, mga chlorine, mga salik. Ga, salik, no? Gamit ito sa panglaba. Ayan. So again, yun mga kaibigan, yung mga fast-moving products natin na at their corresponding prices. Si Yakult, fourteen pesos ha. Si Chuckie, seventeen. Uh, punta tayo sa ating ref kasi against the light doon. Ayan. So si Yakult, kaibigan, ay fourteen pesos. Si uh, Dutch Mill ay fifteen. Si Ziso, thirteen pesos. Si Chuckie ay seventeen pesos. Mabinta sila ha. Kahit itong Vitamilk, mabinta rin ito kaibigan, no? Pero hindi ako naglagay sa harapan kasi malapit nang maubos. Dapat mag maglagay tayo ha. Uy, yelo nga pala. Napakababinta ng yelo. three pesos ang bintahan natin, G B. May pambayad na tayo sa kurente. Thank you so much, God. Meron tayong cup noodles, kaibigan, na tatlo na lang, no? Hindi siya masyadong mabinta pero dapat magtinda tayo. Nagtitinda rin po tayo ng pancake. Ayan. So ito yung mga lamas na sinasabi ko ha. Kamatis, luya, seli, ayan, sibuyas. Meron tayong repolyo or cabbage. Ayan, meron tayong patatas. Nagtitinda tayo niyan ha. Meron tayong sibuyas na Bombay. Bombay tawag namin dito kaibigan. Papakita ko sa inyo sibuyas Bombay. Ayan. Mga bigas nga pala kaibigan. Limang klase ang bigas ni Ate J B. Naubos na yung dalawa, kaya close ng lalagyan. Fast moving talaga yung mga bigas kaibigan. Kaya dapat magtinda tayo nito. Fast moving ha. Ang presyo ng bigas ko, mayroong si, si, si uh, Ivory ay fifty-six, si Ganador fifty-seven, si Sinanduming forty-eight, meron din tayong fifty na si Jaguar tsaka Bia. Ayan, may alikabok na no? Yung lagayan ko ng school supplies kaibigan kasi nga hindi na siya fast moving ngayon kasi wala pong klase. So, walang uh, pasok sa paaralan. So, may alikabok na, lilinisan natin, no? Uh, days from now. Meron din po tayong school supplies dito sa harap. Again, hindi siya fast moving ngayon kasi walang pasok. But after uh, siguro one month, may pasok na. So, magiging fast moving na yan. So, yung kaibigan na ito na yung mga sinasabi ko ha, na mga fast moving products na dapat magtinda tayo. Especially this one, gummies. Nagrepack na pala ako ng gummies kaibigan. No? Isang pack ay five pesos. Mabintang mabinta po ito sa mga bata. Meron pa tayong natira na gummies nandyan. Dalawang packs po yan. Ayan, so mga kaibigan, yan po yung mga fast-moving products and their corresponding prices. Dapat magtinda ka nito kaibigan, no? Kung gusto mong tumaas ang sales mo, dadami yung mga customers na eventually magiging suki mo, dapat magtinda kayo ng mga produktong ito. Ayan, si Lumboy kaibigan, Fast moving na po ito. Nang nagmahal si Sigarilyo, nagiging fast moving si Lomboy. Tabako po ito. Ayan, ito na mga kaibigan ha. Huwag na natin pag-usapan ngayon yung mga hindi fast moving. Yung fast moving na lang muna. Gagawa na lang tayo ng other video para sa mga produktong hindi mabintang mabinta pero dapat magtinda pa rin tayo. Again, thank you so much kaibigan.